Para walang ganong cholesterol. Lalagyan muna natin konting luya. Yung ano, yung luluto natin laing gabi. Luya. Good morning, good morning. Happy, happy birthday, Marsing, ha? Marsing Cruz, nasa Minalin. Ayan. Kamag-anak ni Mrs., kamag-anak ko rin. Tsaka si Billy Sigua, yung idol natin. Tsaka kay Roxanne, anak ni Pare Noel Cruz, happy, happy birthday. Yan. Ayan po. Nagluluto tayo ng laing na gabi, mga idol. Ha? Anong wala pa? Ah, hindi ka pa kumain? Ito po, maglalagay tayo ng alimasag at saka hipon. Alimasag at saka hipon at saka laing ng gabi. Ayan, ang bango niya. Manok na native. Ito po, laing ng gabi. May kasamang gabi. Pinagalo ni Tita. Ito po, lagyan na natin ng huling gata, mga idol, huling gata. Lalagay din tayo ng dilis, mga idol, dilis. Pampalasa, dilis. Pampalasa, dilis yan. Marami tayong dilis. Masarap po kasi may dilis. Baboy, mga idol, ito nahuli yung baboy. Yan po, liempo. Lagay ko na dito sa taas yan. Marami siyang sahog, hipon, at saka po alimasag, at saka po baboy. Ito baboy. Baboy na to, tira sa sinigang ito eh. Pinabanlaw ko lang at saka po hiniwa. Pinahiwa ko. Kainin po namin ito, mga idol. Ayan po. Masarap po ito, mga idol. Yaman. Oh! Ano yan? Sarsyado. Mamayang gabi. Magpapa, ano nga ako kay Rudy. Sasalsyado ko ng kamatis. Sarsyado kamatis na dalag pala, mga idol. Masarap. Mga anak ko, hindi kinakain yun. Tsaka ito. Ewan ko sa kanila, puro sila, ano, yung hindi maganda yun. Lagi kong pinagsasabihan, pati mga apo ko.
Ha? Siguro. O yan, ano yan? Pakitanong yung manok. Malambot na.
Matigas pa po, tinignan ko.
Ah, pinandar mo ulit. Ang unang gata, mga idol. Unang gata galing kay Pilo. Natigas, nagyelo eh. Kahapon ko dapat iluluto ito, mga idol. Ang problema, hindi ko naluto kahapon. Dahil po, nung ulam namin, nagsigang si Pamela. Shout out to, mga idol. Masarap po ito, mga idol. May alimasag, mayroon siyang baboy, may hipon, may dilis. Masarap ito. Kung lalagyan natin, kung hindi po manamis-namis yung gata nito, lagyan natin ng asukal para manamis-namis yung gata. Ayan. Masarap po yun. Parang kulang konti yung aking gata. Masarap po kasi magata eh. May kasamang laman ng gabi. Ayan po, ang sarap niya, mga. Ano yung lugar yung ano, yung pinuntahan niyo sa ano, yung resort? John Riesio. Ha? Formila. Formila Private Resort, mga idol, nasa Panipuan, San Fernando. Maganda raw, sabi ni Kulokoy ko eh. Wow, sarap yan po. Formila, yan, Farm Resort. Ginataang may kasamang alimasag, at saka hipon, at saka baboy. Magsisigang pa po ako ng mangga na manok na native yan. Sa ukok, kangkong at saka okra. Ito po yung aking laing ng gabi. Magmamanti-mantika yan, mga idol, masarap yan. Sabi nila, inahaluan daw mangangati. Hindi po, yung sa akin, hindi nangangati. Yan. Masarap po ito, mga idol. Gabi. Masustansya. Gulay, mga idol. Masustansyang gulay. Parang kulang yung gata. Pabibili pa ako kay parang Piluke niya. Asawa ni Melda Papin. Masarap na. Manamis-namis sa gata, mga idol. Luya. Bawang sibuyas para sa mangga.
Manok na native, mga idol. Manok na native. O, ayan. Nagdidilaw-dilaw, mga idol. O. Lagyan natin ng mangga. Ako, yung balat kinasama ko para po pagka gusto mo ng pisilin, gaganyanin mo lang yan, matatanggal na po yung ano, ng balat ng mangga. Lalagay na rin ako ng okra. Okra. O, ayan. Ginataan, oh. Luluto pa sana ako ng dalag ko. Kasi, ano, magkikipag ano pala kami mamaya. Lalagay ko na yung pinapitas kong kangkong kay Rudy Boy. Kangkong, oh. Mangga na native na manok. Buting gabi. Bukas po, ano, meron pa akong langka dyan eh. Ano pa, sisig puso. Dami mapipitas, labong, ang dami. Pumatak na po ang ulan eh. May dilis. Lagyan pa tayo ng konting dilis, mga idol. Masarap yung may dilis. Pabili pa ako ng gata. Para masarap sa gata. May baboy yan, may hipon yan, may alimasag. May dilis. Sarap po ito, yung natutunaw-tunaw na, yung lambot niya, sobrang lambot. Sabi ng Doktor Pamela, yung mga bata, huwag niyong papakainin ng puro fast food. Naging nagpapasalamat si Idol, naging vlogger, negosyante, naging vlogger, dating tricycle driver, jeepney driver, naging vlogger. Masarap po ito, mga idol. Pitas ka sa pagkasarili mong puno, mga idol. Masarap.
May hipon, mga idol. Laing ng gabi. Mangga na native na manok, magmamanti-mantika yan, mga idol. Ito po yung si Jose ako ito. 11 na anyos pa lang ito, nandito na sa akin ngayon, apat na anak niya. Lagay mo na dito, butasan mo na. So ito po siya. Shout out mo yung mga taga Bicol, Jose, nanay mo.
Shout out.
Ang pangalan nanay mo? Ngayon, kundi nga. Pangalan nanay mo?
Gina.
Gina Reyes, ano yun? Ito po, 11 years old pa lang si Jose. Ilang taon ka na ngayon, Jose?
35.
35, o ilang taon ka na rito, ano? O, lahat na. Ano mo dyan? O, tignan mo muna, baka susobra. Tali mo naman, tali mo muna. Ay, lagay mo dyan. Sige, lagay mo dyan. Dito. Gusto mo nito? Mamaya. Ha? Hingi ka, no? 11 anyos pa lang si Jose, mga idol, nandito na sa akin. Batang-bata nun. Dala ni Sunny, yung isa kong bata. Ayun, hindi na, ilan na anak niya? Apat na anak ni Jose, at tatlo. Apat na, no? May bahay na, mga idol. Nagamot yung anak mo? Natulungan? Ha? Wala sakit? Wala sakit?
Acid lang, acid.
Acid. Ginulo natin yung buong probinsya, acid lang pala yung sakit. Sabi nila, appendicitis. Yung nagsabi appendicitis? Ah, Jose, yung nagsabi appendicitis? Ha? Ano raw? Community.
Parang yung kay Dagul naman dito sa kabila, pinapa-opera, asa.
Ah, asa po, ano naman sa kanya?
Acid yan.
Ah, tae lang. Tae lang yung kay Dagul ko.
Ay, kitang anak na, 4 years old.
Ah.
Parehas na parehas pang case.
Na, pinapa-opera mi kaagad eh. Kaibigan na si Romel Pagyo. Ito po ako sa dati sa video, mga idol, ito sinigang na mangga na native na manok.
Ayan po, native. Ayan. Ito po, pagka malambot na to, tutulak mo lang itong ganyan. Mapipisa na kasi yan eh, kaya may balat. Sinigang na native na manok, mga idol. Wala tayong binili ngayon. Mangga sa atin, manok sa atin, kangkong sa atin, okra sa atin. Ba, nakatipid. Basta masipag ka lang, mga idol. Ito, laing sa amin. Alimasag lang ang binili dito. Tsaka yun, yung konting baboy. Yung ipon, binigay ni pare ko Laos. Ayan, lambot na yan, mga idol. Malambot na yan. Magmamanti-mantika dapat yan, mga idol. Masarap pong laing ito, mga idol. Matabang pa. Wala sili kasi yung anak, mga apo ko, baka gusto nila. Ginataan, mga idol, at saka wala tayong binili dyan. Native na manok, mga idol. Native na manok. Sinigang sa mangga. May kangkong, yun. May native na manok. Ito, baka gusto nung apo ko, palalambot ko, pipirito ko. Yan, o. Ayan. Kung mangga, pagka malambot na po yan, tutulak mo lang yan. Yan. Kahit na may balat yan, maganda. Good morning, ito po, laing na mainit. Ayan. Masarap na laing ito. Manamis-namis sa gata, no?
Oo.
Hindi mo nilagyan ng sili ito, ah. Pero mga pala.
Oo.
Pinagpitas kitang ano, yung pandalalaki, oh. Umiinom ka, no?
Minom po ako ngayon.
Nagka-infeksyon po si Karen sa sobrang alat ng kinakain. Nagpapatis pa kasi. Bawal na bawal soft drink. Ito yung sinigang na mangga na native na manok. Ano. Masarap niya, Karen. Parehas masarap. Ito, binigay naman ng aking pamangkin na si Dick Lulo. Yung nasa Dubai, umuwi po siya. Hindi ko pa na-upload yung mga sa mga kamag-anak mong taga Moncada. Sarap niya, Karen. Ito, hindi ko alam kung alin ang uunahan ko, Karen. Ito, yung sinigang na, ito sinigang na native na manok, mayroon pang palong, oh. Sarap niya.
Favorite ko ulo. Parehas na masarap, Karen. Ito, kangkong, ito okra. Sarap nito, Karen, ano? Kaso, huh? Sobrang sarap. May kasamang ano, bungang gabi ito. Sabi ko, lagi niyo linuluto yan, ano?
Opo.
Ang pinasasabaw niyo?
Kahit ano po.
Tinapa, pwede rin, ah.
Opo.
Masarap yan, dilis. Sarap niya, sobra. Sarap din tong native na manok, mga idol, sinigang. Nakalimutan ko pala yung dalag. Pesa, buka. Sabi ko nga sa mga anak ko, kumain niyo yung mga anak ninyo. Huwag puro fast food ang kapapakain. Dapat kung anong, yung anak mo, dapat sanay na kung ano yung nasa mesa, yung kakainin, ano?
Opo.
Kami nung mga bata kami. Dahil sobrang ano, mantika lang at saka toyo. Saka saging saba, saging katandan. Sarap nito, Karen. Sabi niya siya, manghingi siya. Sarap nito. Sobra. Ang dami niya, no? Kanina tumulong na yung malaking lalaki, ano?
Opo.
Sobrang sarap niya kasi may luya. Ito, dinuguan. Tikman din natin to. Masarap din magluto yun eh. Yun, ano? Lutong Kapampangan. Sarap niya. Pero mas masarap din to. Pati sinigang, masarap, mga idol. Sarap niya. Dito muna ako, ano, parang malasa. Kain na po, mga idol. Good morning, good morning.